Taga saan ka, tay?
Dano?
Ha?
Dano.
Anong lugar?
Dano.
Siin yan?
Ha?
Siin yan?
Oo, yun sa ilog ng Kambalang.
Uya imong, uya ka hanap buhay?
Ayo.
Ano imong ano dito? Trabaho?
Pag tinatinda.
Dito? Bantay?
Ayo.
Ah, magkano sa pila piga bayad?
Ha? Cinco, cinco.
5?
Cinco lang. Buluntad, tiga kami.
May mga
Dua, dua.
tatawan ta ka.
Okay.
Pangbakar, ano lang? Pangbakar lang ning may ka naga sigarilyo?
Dahil?
Gin.
Ay, dahil.
Ano sa nai mo?
<laughs> Nagkatao.
Kaon.
Pera ko niya na lang. Pwede na.
Tap, pila piga kita mo sa sarong aldaw?
300, lugar na baba.
Or aldaw yan?
200.
Aldaw-aldaw. Dito lang na area.
Walo, walo.
Igwang gaabot na mga tao sa imo, pigatawan.
Oo, sa 9 na taon na ako dito.
Pero maurag ka nga ni, taday ka man gahaga, day ka man ga ano.
Dahil yan order kang military, kang police, kuya. Dahil mag-agad ki isyo,
Ito, bata yan, sila buluntad na yan.
voluntad. Oh, may ID kasi ako eh.
Hanggang duman doon.
May ID ako.
Pero dati, ano ang imong ano dati, yung medyo makusog ka pa, ano so trabaho, obra, trabaho mo?
Pintor ako.
Ha?
Pintor sa sasakyan.
Ah, kaya parang mahilig ka magbantay sa sasakyan, sa sasakyan ka talaga.
Oo, naaral mo ang ito, balik ako na.
Oh my God.
Pilang taon ka na nguyan?
74.
Nag ano ka pa man sana baga? Nag pay out pa sana sa senior.
Ano siya? Oo.
Pila?
Ano,
Yo sa senior baga, 3 mil o 6 mil?
this na.
3 mil? Automatic bagas yun, automatic.
Oo, dahil, basta tulong muna.
Ayos baga. Maski gurang ka na nga eh, nagatrabaho ka pa.
Oo. Ano ang kasi kung kaya magtrabaho ka.
Aabutan ta ka sana ning ano, 100 lang. Paano yun? Oh, pwede na?
Bata pa sabi.
Ha?
Bata pa sabi.
Paano? Naagihan ta ka lang eh, nakita ko na ano, bad. Gusto mo magkape? Tatawan ta ka na lang. Ha? Pwede na?
Di na ko, bata pa.
Bawasan talaga, gibuhon ta 50. Ha?
<laughs> Bata ka.
<laughs> Pwede man yan, bawasan?
<laughs>
Ano maurag, bawasan o dadagdagan?
Dagdag eh. <laughs>
<laughs>
Nagbabakal lamang bagas niya.
Oh, tagpila na bagas ngay ninto? Tagpila na?
50 kilos bagas ang
Mas, ang huna ko, pag senior, igwang discount sa bagas.
Dahil,
Tayon.
hindi lang ngunyan ta.
Hain na yung bagas na pigataram na 20?
Napuno na dala sa mga <laughs> Kaya mo na
Sino yung nagtaram 20 na mag-20 ang bagas? Pero sino yung nagtaram dati na maging 20 ang bagas?
Iyo ta,
Naalala mo, naalala, dungog mo?
oo.
Pero sino da yun? Sino yun?
Di ko nga nila alam kung sino nagsabi kayo. <laughs>
Pero kung 20, okay.
Oo, iyo, ba, eh,
Sa 100, oh, 5 ang 5 kilo, samantalang ninto, pilang ano ang na, ano mo?
baga.
Pila ang kilo ang sapna ninyo? Ha?
Nakaiba ko sumoto.
Pila kamo sa baray?
Ba, pito.
Pito, mga apo.
Kaiba na.
Tapos, batlayon mo sana to, papalibot saindo.
Oo, sarani mo sana.
Matao ako sa imo 100 lang, ha. Kung igwa, pero baga dai man akong imo siguro. 50, o, anong madyag? 50, 150 o 100?
Wala.
50 na lang kaya.
<laughs>
<laughs> Ang guro mo sa 50 medyo maluya eh. Pero sa 100, okay, okay ang guro mo.
Oo.
Sa 150.
<laughs>
<laughs> Yan ang gusto ko. Sa guro pa lang, ang pigabayadan ko pa, no, yung guro. Pag ako, gusto ko magtao ning 50, pero ang guro maluya, dadagdagan ko duwagi. Sa 100, ang guro mo pa, ano, medyo ano pa eh, medyo pugor pa. Pero sa 150, okay na.
Okay.
<laughs> Igwa na yun, ano na ibakar doon? Ano na mabakar?
Sira ko na baga.
Ha?
Ano na baga? Pag-ano-ano sa kita, aga pa, bangon. Ano, wala pa na yan, ama ko. Wala pa ba? Pagka,
Ano para nang pangaran mo, Tay?
Manuel Baoy Baldorado.
Ano, ano, ano?
Manuel Baoy Baldorado.
Manuel Baoy Baldorado.
Baldorado.
Ayos. Mga pangmayaman na apelyido. Ba't mayaman ka man dati?
Dai na, Natural lang. Maganda na siya nga ba? Ang ina ko, Victory.
Tapos na ano ka, na mild stroke ka?
Oo.
Iso na to imong ano, madya gani ta na ano mo pa yung pagtaram, naturid mo pa.
Dai man ako nasinto. Naka-recover pati ako. Na-hospital ako pa.
Ayos man yun. Basta ano.
Naka-recover ako. Kasi sige pa ako.
Oo.
Dai man ako nagrabe. Kung nagrabe, dai na, para sa akin.
Yan ako
Puro na ano, puro na nag-asawa mga kabataan mo. Pero kaibahan mo sa baray.
Dahil, bukod mata.
So, aki mo na duha, puro babae.
Duwa. Dahil, sa babae, sa lalaki. Pero ito sa Manila, ito sa
Una kung babakaron ko na sa nato sungkod mo. Ah,
Hindi na.
pwede. Pero ano, pag nabakar, ano yung gamit mo to? Yung buro, makuha ka.
<laughs> Mapupun ko kahoy. <laughs> Nag-ibo ko.
Ilang taon mo na yan na kaibahan?
1 year.
Ha?
1 year.
1 year na. Ah, masakit na. Napamahal ka na dyan. Dahil na ito pagpakiaraman yan. Tatawan ta ka? Hmm?